Inuman na po tayo. Ang hirap talaga pag ganito ang inuman.
Ay! Vlog pala bahala pa! Ana, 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 ana!
Di ba? Ana. Di ba?
Nakita mo ba yung mga panaginip ni ano nito?
Inom, guys.
Mga music video, wala.
Hi, Beshi!
Wala kahit ano.
Hi!
Ikaw ang ipa-judge sa nawa pa ng music video. Kaso ano.
Kompleto kami dito, guys.
Napanaginip the new edition.
Yay!
Oh, mag-MTV tayo ulit. Ito na yung ano.
Oh, ara la, for the fun.
Yeah.
Oh?
Guys.
Ah! Ah!
Uy! So, ito nanood kami ng Amanda.
Massage ko. Massage ko.
Nanood kami ng ano.
Tanaw, bawi rin ba? Unsa tapulan ba nimo? Kay maghimo ko ngano na apil ka.
Wait lang ba? Oh, asa, wait lang, mag-video ko.
Kita dua.
Mag-video ko na. Amanda. <laughs> Sayang kay kanina pa may na. Okay, kinuha ko.
Magsulat ko kanta kay.
Ayan, guys.
Partida siya pa kumanta niyan ha, nakalimutan niya.
Wala akong beat.
Nakalimutan ko. Na-tense na. First time ko kumanta na nakalimutan ko. Memorize ko yung kaso nag-depend kasi ako na +1. Kaya di ba sabi ko, Gwen, wala +1 to. So, no, hindi ko to memorize. Memorize ko man siya pero kita-kita eh. Easy.
Grabe yung ano niya, oh.
Nawa pado. Si Pado ba sa
Naguna utang sa ako 90,000. Bakang tama pa kayo.
Kinsa man uyab ni Pado ba?
Dili.
Aman niyo nakuha ang bayad lugar.
Buntugan.
Gwapo mas bakang ano oh. Hmm?
Kaya ba si baka ano?
Mas gwapo yung kay.
Mas gwapa ko.
Long.
Lain kay akong tiyan.
Wala ko, ano ba? Si J. Ford.
Sa pado. Kumi kig upin. Kumi kig upin pa.
Ano video?
Dalis Clint Brian.
Ay, Dodong.
Nagupit sa ato.
Ah.
Kapit ako malubat
Gunner ko yung ha, humanan
Ah, are, ganito, Rian.
guys ha.
Wala man nila last time, gitar man nila man, di ba?
Saman.
Like, pag mag-ingon ta og A,
Tagalog ba?
pag ba, ba, dapat ba yung simula.
Ah, yung continue word.
Mga word, kahit anong word, kahit ano, kahit ano.
Anong word? Oh, pag
Saan mag-end?
Basta ba?
basta ba, ba ang bakla o ganyan.
Oh, bakla.
Mga ganun.
Baki, ganon.
Ah.
Oh.
Ha?
Oh, kung sa, saging.
Adili ko. KJ ko karon.
Huh?
Sige.
Ano ako?
Ah!
Isa,
1, 2, 3.
1, 2, 3. Ligara man silang gong.
1, 2, 3. Hangad!
Okay, tagay.
Yeah, ikaw una, Oyong. Ah, Oyong.
Ay, pasbuin ka na yutan na karon na.
Ah?
Napay second batch.
Mura mga si Bibi.
Saman, saman. Baboy.
Asa ba si Bibi?
Oh, pag ba, ba gyud.
Ay, may nga baboy kasi kita ko kangguin.
Ala!
Ay, pag tanaw siya kangguin nga pag baboy.
So, tagay talaga lugar.
Baboy, hindi baboy. Imo, imo.
Bayot.
Baki.
Ah, baba.
Baba. Ba. Ba.
Bawang. Ba.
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 Baso.
Bawang.
Parang kabalo.
Uy!
Ah.
Ba.
Basta di.
Yawa. Yawa.
Pangundang mo.
Yawa ka.
Bangag sa bilat.
Bangag.
Bangag.
Kani may bangag.
Bangag sa. Ha?
Nanapod siya uya
Ha?
Kasi uyab karon.
bayot.
Ah?
Sige, Ginoo ko.
Ah?
Dan,
Na,
Kasi uyab.
tawa lagi.
na, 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 na.
Eh!
Eh!
Ato dito, tas hangad.
Hangad.
Doon sa tulay, ambak mo. Ambak sa tulay, hangad ka.
Ah! Ah!
Da sakit kanyang almoranas.
Ano na dapit?
Sige ka pa, palubi, palubi.
Ha?
Labayan.
Dabayot. Uyab niya.
Ayan si Amanda.
Oh.
Ala, hangad.
Ah, maanhi daw kuno diri.
Eh!
Eh, inom, inom.
Wala.
Oh, da, oh, da. Sige da.
Isa.
Ayan!
Sige da, sige da.
Binibigyan mo siya!
Ako, mulupad na ko.
Oh, di ba? Oh, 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 di ba?
Mulupad ako.
Mulupad na ko.
Inom!
Wait ah.
Habal daw, ginano niya daw siya.
Inom! Inom ka, Amanda.
Ba?
Mulupad ko.
Oh, di ba?
Mulupad ko.
Oh.
Isa lang.
Oh, saman.
Mugawas lang pa ko, ana.
Moni!
Mulupad ko.
Oh, Bonnie, oh, lupad siya, madam.
Mone.
Oh.
Mulupad ko.
Oh, yay!
Yeah.
Ay, wait, parang makainom din ngayon.
Ay, masuko na yung uyab.
Bawal na mag-live, bawal mag-live, bawal mag-live.
Hindi naman.
Masuko na yung uyab.
Bawal mag-live.
Wala man live.
Sige na kay mulupad.
Walang live.
Bawal makita mama niya.
Mulupad na siya. Unsaan paglupad?
Ayaw, mag-inom-inom ang iyong mama.
Mulupad ko, anak.
Unsaan pag... <laughs>
Ano lagi pag ako pagsingage.
Yung. Eh! Eh!
Guys, magbabay na ako guys, okay.
Eh! Eh!
5% na ako.
Eh!
Thank you so much for watching. See you on my next live.
Sare.
Bye!
Kabalo man siya.
Isa lang ah.
Pipiliin ko
Ano na?
ng
Ayan na, alis ka na naman, Oyong.
Hanap ng check ko.
Naawa na.
Tulog gud sila.
Gising?
Mataas na pader pinapaligiran.
Hi guys! Nag-inom kami ngayon.
mga mamahalang sasakyan. Mga bantay na laging bulong ng bulong, wala namang pasahero, marami ang nakabarong.
Ayan po si Carlo. Hi, Beshi!
Lumakas man ng ulan ay walang butas ang bubong, mga plato kutsara na hindi kilala ang tuntong.
Ayan, yung dalawang Beshi ko, si Marian at saka si Mia Kaloka. At yung singer natin today, si ano.
Kanilis ng gatas na nasa kahon. Asin, mesa may amot ng sarap siguro
Hey!
At yung guitarist
kainan.
Hey!
Sa bahay na ganyan, sa kapaliran, dito ko rin nakita yung manang tao na nagmamayari ng isang upuan.
natin ngayon, si Manman. Si hi muna, Manman. Tingin ka muna dito. Ayan si Manman. Yung dancer natin na burikat, si ano.
Pinapahuli nagagawa, kaya naman di niya pinakaako. Alam kung makikita ko lamang siya ay aking sisigawan.
Una nakaupo.
Hala!
Subukan nyo na. Nanay, tatay, gusto kong tinapay. Ate, kuya, gusto kong kape.
Wala
Lahat ng
Mawalang galang na po sa taong nakaupo.
ang nakaupo, walang ibang patak, walang misis, nililipuno ang dingding ng bahay namin ay pinagtagping-tagpingero. Sa gabi ay sobrang init na tumutunaw na yelo na di kayang bilhin upang ilagay sa inumin. Pinakulong tubig sa lumang takuling-uling-uling. Gamit lamang ang inano na estero ang nagsisilbing kusina sa umagi aming banyo na ingin ay may kayaman ng isang kaldero na nagagamit pag ang aking ama ay susumweldo. Kaya kulang na kulang pa rin, kulang ang tuyo asin.
kulang ng kulang pa rin.
Ang 50 pesos sa maghapon pagkakasyahin.
Ina pa rin.
Di ko alam kung maraming harang, mataas lang ang bakod. Nagbubulag-bulagan lamang po kayo dahil sa damirang pera niyo, walang doktor na makapagpapalinaw ng mata niyo. Kaya
Oh, masyadong halata.
wala naman ko ato.
Ano ba to sa langit? Ang matamaan.